Hello mga auntie. Ayan, dumating na yung in-order ko online na malunggay. So ayan guys, tama yung narinig nyo, mayroong malunggay dito sa Japan. Ayan, so malaki siya. Ay, yung karton niya malaki siya. And then, ito po yung malunggay. Ayan, medyo pricey siya, pero I think worth it naman. Kasi kung bibili ka pa sa ibang platform, flat, platform, <laughs> sa ibang um, online shop, um, medyo mas mura yung iba, pero kasi maliliit siya and yung iba buto pa lang. Pero ito, malaki na siya guys. Malaki na siya mga auntie. Kaya ayan, tuwang-tuwa ako at dumating na rin sa wakas. And tamang-tama, summer ngayon. So, I hope lumaki pa siya and dadami pa yung mga dahon niya. Ayan! Buksan na natin. Excited na ako siyang buksan. Hmm, baka buksan. Ano pala? <laughs> Ayun. Ayan na nga. <gasps> Oh my God, I'm sorry. Walang daw na ano. Ay, nakikita ko na siya. <laughs> Ay, lumabas na nga. <laughs> Ba yan? Hmm. Ayan, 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 ayan. Tada! <laughs> Mm-hmm. Mm-hmm. Oh. Ay. Ano yan? Mm.
Ayan siya. And malaki yung paso niya. Malaki. <laughs> Ay, nalaglag. So, ayan siya, mga ante. Ayan. So, medyo malaki. Malaki siya compare siya sa ibang um, malunggay na mabibili sa online shops. So, ito sa Facebook ko siya um, nakita, nabili. So, nag-message lang ako dun sa farmer. Mga Filipino din yung mga farmer dito sa Japan na binilhan ko. And then, yun, mabilis lang yung transaction. So, ayan, mami. Ayan, may malunggay na tayo. And, according sa, ano, sa uh, binilhan ko, kasi bago ako bumili nito, tinanong ko if pwede siya mabuhay during winter season. And then sabi niya, pwede daw ilagay lang siya sa, ipasok lang siya sa loob and then tabi ng heater. So yan, happy ako, meron akong malunggay. And fresh. Ayan, hopefully, okay talaga siya. At mabuhay ko siya. <laughs> Ayan. So, yun lang, mga ante. May malunggay na tayo. So, see you again to my next vlog. Bye, guys!